Hello, mga kahamis, hello, mga ka-followers, another day, another vlog. So karong kabuntagon, ganahan kay ko sa akong na-order tungod kay niabot na gyud ang ako ang gi-order gikan sa TikTok Shop. So ganahan kay ko mag-order sa TikTok Shop tungod kay legit kaayo sila ug dili gyud ka magmahay sa imong gipaliton. So kani diay akong gipalit is buy one take one nga rice cooker. First ang akong giabrihan, excited kaayo ko tungod kay ikaduha na nako ni nga order. So ang niabot sa ako karon is ang color black nga ang akong gipili. Ganahan man gud ko sa mga color black nga mga color tungod kay dili dali mahugaw. First is ang akong naabri is ang puti. Okay lang man ang puti para sa ako kay ito man pod ang iyang nasa sulod. So ganahan kay ko ani kung nag-dorm mo, nag-boarding house mo, or maglakaw mo bisan asa, so pwede lang ninyo mabitbit ni tungod kay gamay siya. So pwede pod ninyo siya isaksak sa kuryente kung naa moy mga kuryente sa inyong panimalay. So ganahan kay ko ani kay dali lang kaayo makaluto kung unsa inyong mga lutoon. And then kaning part 2 is ang kaning rice cooker nga pinaka big size para sa ako. So depende na lang sa inyo kung naa moy family. Pero para sa ako, naa naman ko'y family mo nang mao ni ang akong gipili, ang ato ang pinakadako nga rice cooker tungod kay affordable kaayo siya para sa ako kay barato ug legit kaayo siya nga niabot sa ako tungod kay ikaduha na nako ni nga palit. Kung gusto mo mag-order ani, ibutang lang nako sa atong comment section or ang link ani ibutang nako sa baba para maka-order mo ug para mabudol pod mo, pareha nako nabudol gyud ko. So pwede ninyo ni siya madala-dala tungod kay dili siya bug-at ug madala gyud ninyo siya tungod kay dili ninyo ikaulaw tungod kay nindot siya tan-aw. Tan-awa ninyo ang iyahang nga butanganan. Butanganan pa lang makaingon na ka, "Wow, the best talaga nitong atong rice cooker nga buy one take one." So ang ako masulti ani, pwede ta mag-yogurt, pwede ta magluto og rice, so pwede ta maghimog cake aning ato ang buy one take one nga rice cooker. So syempre akong giabrihan ang una nato nakita ang iyang direction, next ang ato ang pangkalo sa ato ang kanon char, and then ang ato ang pangsaksakanan, and then wire kung baga, and then ang kani ato ang cup, especially ang cup gyud kay importante kay na sa mga tao nga dili pa kabalo magluto og magkinamot. So next is kana ang ato ang pang grind dry, and then ang atong butanganan. So nindot kaayo siya, guys, tungod kay pang family size gyud siya. Baka ganahan mo mag-order, i-click lang ninyo ang yellow basket tungod kay nice kaayo. Naa tay mapilian ani na ay puti, naa poy itom. So ang akong napili ikaduha is ang part 2 nga color black. So ganahan kay ko ani tungod kay dali lang gid kay siya makaluto ug dili lang isa ang pwede nimo magamitan. Pwede ka magprito, pwede ka mag-fried, pwede ka mag-soup, pwede ka magluto og cake, bisan unsa pa imong lutoon, basta affordable kaayo siya. Ganahan kay ko ani, guys.
Syempre nahuman naman, so naglakaw mi ni Liami Agon Canlas pauli sa balay. Tan-awan ninyo guys, sa gikan day ko nag-duty. Part 2 na ni siya, guys. So niuli nami sa among balay, nisakay mi aning tricycle ang tawag. So syempre nagbaklay bak dili mi kapuyan kog baklay tungod kay naa ako'y gibitbit. So nakatanaw-tanaw sila abid nangutana ang driver namo kung unsa daw ni Bluetooth. Ingon ko, "Dili, lutuanan oy." Wow ana oy. Ingon ko, "Salamat sir sa imuhang pag-appreciate." So mao ni ang San Pedro diri sa Davao na mao ni ang padulong og Jollibee nga site. So diri mi niagi dapit sa ano, sa pikas nga lane tungod kay dili kaayo siya traffic. Kung moagi mi sa pikas is bawal daw moagi ang mga tricycle. So nag-tricycle mi, wala mi nag kuan taxi tungod kay mahalan mi sa taxi. Ang tricycle pwede lang 10, okay na o di ba? Saan kayo diyan? And then kung gusto mo mag-withdraw, naa lang tay Union Bank diri nga dapita. And then peaceful po din dapita ug walay manghilabot sa inyo tungod kay ang area limpyo og kuan, walay gyud katao-tao, so dali mo maka-withdraw. And then mao ni among driver, so excited kaayo ko nakita pa ang akong mga pangag. Char, baka naman diyan ay mga dentista nga nakadungog, pwede ko ninyo i-dentist, char, magkano kaya? Ayan. So diri na ta mag-agi padulong og Magallanes. So diri nga part is Magallanes Street ni diri. So ayan, natay motor trade kung inyo makita. Di ba nice kayo ang kadalanan, wala kay makita nga mga silupin. Ingana gyud kalimpyo ang Davao nga mga dalan. O syempre story time ta. So nabalhin day ko diri sa ako ang gidutihan 2019 September 1 tungod kay nagpa-transfer ko, akong gihangyo si Sir Kunihar nga magbalhin ko diri sa UM Bolton tungod kay gikapoy ko didto sa UM Matina kay daghang mga chismosa. O, di ba? Diri ang Pelcris, diri ang ato ang convenience store. So daghan kaayo mo pagpilian kung unsa inyong pangpaliton sa inyong mga kaugalingon. And then mao na ni ang Magallanes Street, diri nami motabok and then mosakay mi og bangka para makaabot dayon mi sa among balay, mosakay mig bangka. So niagi pa ang sakyanan nga dako og naharangan mi. And then nagbaba na mi ni Liami Agwan Canlas and then niabot na mi og balay, gitry namo ang lutuanan nga buy one take one nga rice cooker. So gitry na namo ang buy one take one nga rice cooker tungod kay gitry na namo ang color white ani is ang niabot karon is ang color black.
Siyempre unahon gud nimo siya og ano no, butang og gininit tubig kay para mawala ang iyahang nga medisina sa ato ang plastic. And then kung inyo makita, o di ba, giabrihan namo, o di ba, tubig gud ang una ninyong buhaton kay para mawala ang medisina sa plastic nga inyohang giinitan. And then iyabo ninyo na alangag ibubo ninyo sa inyong kaugalingon, dili bawod baya no. Dapat inyo yung iyabo, iyabo gyud og maayo og ilabay, char. O di ba init na kayo, giabrihan lang namo na, o tin-awa ninyo. Pa-smile smile pa ang mga person, gikapoy na di ay kay nakagikan pa og nag-duty. And then pag-abot sa balay, so excited kaayo kay para mainitan kay pa mao ni ang akong lutuan. Lutuan og kanon di ay. So syempre nag-boarding house lang man mi ni Liami, so gamay gid kaayo ang amo ang balay. And then the part 2, ang paggamit ani is una first isaksak nimo sa iyang saksakanan and then imuha na siyang butangan og tubig. And then akong gipakita sa inyo ha kung unsa kanindot ang atong buy one take one ta kay dako siya, so pang affordable siya. So dali lang kay siya mainit. So akong gipakita sa inyo ha kung unsa kalig-on ang atong napalit nga buy one take one nga rice cooker. So mao na, and ready na ta, o diba. Mao na siya ang part 2. Ang ganiha akong gipakita sa inyo is init na siya para dili pod mo maano ba, makapoy og tan-aw. Syempre giuna nako, o di ba, saan kayo diyan. And then akong ipakita sa inyo ha, kani di atong rice cooker nga buy one take one, pwede ninyo siya lutuan og fried yogurt, rice, and then ang soup, o pwede mo magprito diri bisan unsa inyong lutoon. So mao na siya kung inyong makita, cooking yogurt and cookies, fry and rice soup. Okay, di ba balik-balik lang ko no. O di, balag balik-balik, importante makasabot mo. And then kanang plus mo na kung unsa ka pila ka minutes sa inyong kailangan, pila ka oras o kana ang mga menu niya. So daghan kaayo mo, pwede mo mag-adjust, pwede mo magdugang. O di ba mao na ang ato ang fast cooker. Kung gusto niyo paspas pod, naa pod tay fast cooker sa atong buy one take one nga napalit. Kung kaninyo makita mo ninyo nakita dira ang iyang nga brand kanang Maimiti ba na siya pagbasa. So mao na na, basta inyo nakita is mao na na. O di ba, asa mo ana. So mao na ni ang attention, do not touch have when cooking and to avoid the scalding. Do not cover everything. O bisan o mao na na, di ba? Maya mo na yung mga attention sa mga ato likod di ay sa dulo, dili kay sa likod.